What's up guys, kasama ko ang daughter ko. Dito kami sa ano ngayon, sa Saint Lambert. Uh, hahanap kami ng chichibugin. Okay, kasi nga meron Rib Fest dito. Stay tuned. Okay? Tapusin nyo tong video to. Titignan natin kung ano yung mga pagkain nila dito. Okay guys, thank you. So yan po guys, yung lugar. Crowded po siya mga kaibigan. Ayan, ang dami, di ba? Oh, ang dami. Ayan ang Kainan Festival. Chibugan Festival yan. <laughs> Sawa tayo dyan mga my friends. Sawa tayo dyan. Ang dami. Ito, uh, roasted sweet corn. Kung saan na uh, feeling ko mga kababayan natin Pilipino yung mga nagano, nagbebenta. So meron pang uh, piniritong sibuyas, tapos putin, yung mga kaibigan.
So ang problema ngayon dito, ah, wala kaming maupuan, ang daming tao eh, kita nyo naman, no?
Kita nyo, daming tao, wala na kaming mauupuan dyan sa, sa lugar na ito. So guys, ito kung nakikita nyo, ito yung mga napalalunan nila kada event kung sino. Halimbawa, yearly merong event kasi kung sino yung the best barbecue, parang ganyan. Kikita nyo, may mga trophy yan. Diyan. Bawat, bawat ano yan, may mga trophy yan mga yan. Kung sino yung the best, the best ano, kung ano, uh, saan nila nakukuha yung ano, kagaya nito. Sila yung the best London Rib Fest dito. People's Choice Rib Fest sa ano, sa London. Uh, iba-ibang lugar sila pumupunta yung mga kaibigan.
Ah, award pala nila yan.
O mga ano yung masarap. Kasi doon siya nagkakatalo sa sauce eh. Alam niyo yung mga kaibigan. May mga sauce eh.
Matamis yung isa medyo.
Kung ito yung ano, ito yung sauce nila. Tatry natin. Mm. Para siyang may honey na medyo maanghang ng konti. Tignan mo, sa dami ng tropeyo, akala mo nag-champion sa N B A eh. Dami, guys. Yung lalaki na yan na nakulay pula, siya yung may hawak ng mga ng mga
Celebration ko, first arrive ko sa Canada, six years after January.
So guys, uh, we decided na ano, ang kukunin namin is yung sa Fat Boys. Yan. Itatry namin yung ano, pagkain dito sa Fat Boys kasi ito yung pwede sa bata. Okay? Sige, sige. Tignan nyo naman, oh. Ang daming trophy kung saan saan nila nakuha yan sa mga Rib Fest nila na kinalaban yung mga katabi nilang mga stall dyan.
This is the food we got. Ayan, nakuha namin na pagkain. Ayan po. Spare rib, chicken, coleslaw, at saka beans. Ayan. Sarap po yan, mga kaibigan. So beside that mga kaibigan, okay, pagkatapos ng kumain, yeah, meron live band event dito. I mean, live na live siya. Yung local artist dito sa buong Canada, naimbitahan yung uh, taga New Brunswick na si Travis Scott. Watch this, mga kaibigan. Okay, watch this. Ayan po, uh, may local artist na kumakanta, si Travis Cormier. So yun guys, tapos na kaming kumain. Ito, kung gusto nyo,
Makaapakan nila si Lingalor ni Tikambi nyo, tumakbo to masagasaan.
may free ride. Ayan, no, mga kaibigan, may free ride po tayo.
Masagasaan pagkain na makaapakan si Lingalor.
Ayan. Ito po, free ride. Pauwi na sa ano, presinto. <laughs>
Patak.
So yun nga mga kaibigan, nag-enjoy kami dito na kumain, tapos naglaro yung mga bata. I'm sorry, hindi ko na naipakita yung part na naglaro sila dahil umuulan ngayon na. Uh, sana nagustuhan yung video. Uh, consider subscribing na rin po para lumago tayo mga kaibigan, you know? Para maging famous one day. I just joking. Um, yeah, so till next time mga kaibigan, take care always and be safe. Okay? Masarap ang pagkain, especially yung chicken barbecue nila at yung rib steak. Panalo. Bye-bye!